Palagi mo itong nadadaanan sa Marilaque pag bumabiyahe ka. Pero siguro, hindi mo pa ito napupuntahan. Ito ang Regina Rica dito sa Tanay, Rizal. Meron ka dito makikita na seventy-one feet na statue ni Mama Mary na kung saan ay pwede kang magdasal. Mae-enjoy mo din ang pagpunta mo dito dahil may overlooking view ng Sierra Madre. Ihanda lang ang mga paa at tuhod dahil sa mga dadaanan mo dito. Tara, samahan nyo na naman ako. Ikutin natin to Regina Rica. Searchable ito sa mga online maps natin, kaya hindi kayo maliligaw. twenty pesos ang parking fee dito para sa mga motor. Malawak ang parking dito. May pang motor, meron pang kotse, at meron ding mga pang bisikleta. Kahit dagsain man ito ng mga tao, walang problema sa parking. Bawal ang drone dito, kaya hindi na nga tayo napagpalipad. Habang naglalakad, napansin ko na may mga pangalan na nakaukit sa semento. Siguro ito yung mga buwibisita dito dahil ang ilan ay nung mga nakaraang buwan lang. Take note pala, may dress code pala dito. Kaya kung pupunta kayo, magsuot ng maayos. Maglalakad ka muna ng siguro mga five to ten minutes paakyat bago ka makapunta sa statue ni Mama Mary. Dadaan ka sa mga bulaklak at mga halaman. Unti-unti mo na din makikita ang statue habang paakyat ka. At makikita mo na din ang chapel sa harapan. Mahangin at malinis ang paligid pagkaakyat mo dito. Mamamangha ka sa statue pagkatapat mo na mismo dahil sa pagkagawa nito. Kung hanap mo ay peace of mind at gusto mo magdasal, ito ang lugar na para sa'yo. Meron kang overlooking view ng lugar at makikita mo ang mga bundok ng Sierra Madre. After mo dito, meron kang madadaanan na souvenir shop. Bumili nga pala ako dito ng rosary. Meron din ditong kapehan kung saan pwede kang magpahinga. Kung napapagod ka na maglakad bago ka makapunta sa chapel, ay maglalakad ka uli ng siguro mga three to five minutes pababa. Makikita mo na dito ang buong statue ni Mama Mary at ang salitang I Heart Mama Mary. Sa harap naman ng chapel ay merong nakalagay na wishing well. Nagpunta nga pala ako dito Sabado ng tanghali, kaya wala masyadong tao. Malaki at malawak ang chapel dito at maganda ang pagkadisenyo nito. Para sa mga araw-araw bumabiyahe, huwag natin kalimutan na magdasal palagi para sa kaligtasan natin. Para sa mga palaging umaakyat dyan sa Marilaque, pwede nyo itong bisitahin para magdasal at makapag-relax saglit. Sulit ang pagpunta mo dito dahil sa magandang lugar, preskong hangin, nakapagdasal, at nakapagpahinga saglit. Kung may mga alam pa kayong magandang pasyalan, comment down lang below at pupunta natin yan.